Good morning, Saudi! Good afternoon dyan sa Pilipinas. Eto, kauuwi lang namin. Tatapos lang namin maglakad. Grabe ang lamig ngayon dito. Alam nyo kung ilang degrees? five degrees po today. Kaya pala talagang hindi kami pinawisan kahit ang lakad namin, kamay namin, hindi nagawang umano, uh, mawala ang lamig. Grabe. Sobra talaga yung lamig ngayon. five degrees ba naman ang lamig ngayon? Kaya grabe. Talagang kahit ano, hindi kami na ano na na pinawisan yung mga kamay namin. Sobra. Pero okay lang. Kasi nakalakad kami ng ma maayos. <laughs> Maayos daw ang lakad namin. So, ayan. Another na naman. Another day na naman. Saturday. Happy Saturday sa ating lahat. Be happy lang po kahit marami po tayong pinagdadaanan, mga pagsubok, talaga pong kasama natin yan sa buhay. Lahat po tayo ay dumadanas ng ganyang pagsubok dahil tayo po ay nabubuhay pa dito sa mundo. So pinaparanas sa atin ang mga bagay-bagay, mabigat man, magaan man. Basta ang importante, huwag tayong susuko, laban lang, kahit ano pa yan. May May tamang panahon na darating para sa atin, para yan lahat ng problema nating pinagdadaanan ay ating masolve at magkaroon ng kalutasan. Tulad namin, yan, wala pa kaming sahod. <laughs> Kaya ganito ang buhay, di ba? At pag nagsahod naman, paparti-partihin mo na yan, parang tinipak na, ano yan, karne na hahati-hatiin mo kung saan mo ilalagay. So, bye-bye muna everybody. Basta stay happy, stay healthy, and stay low carb po tayo. Bye everybody! Ala ka rin. God bless all! <laughs>